Magandang araw, magandang buhay. Ako nga po pala si Maria Trisha Mae Jacalne ng BS Crim Tayug Campus. Narito po ako upang ipaliwanag sa inyo ang bagnet na aking naintindihan sa talatang "Ang ako ay biyayang tinanggap ko sabay sinakatuparan." Ang pahayag na ito ay nagsasabi na ang ating pagkatao ay isang biyaya, isang kaloob na dapat nating tanggapin at isabuhay. Hindi tayo ganap na lumikha ng ating sarili. Sa halip, binigyan tayo ng Diyos ng kakayahan, kalayaan at pagkakataong hubugin ang ating pagiging tao. Ngunit ang biyaya ng ako ay hindi natatapos sa pagtanggap lamang. Kailangan natin itong isakatuparan. Ibig sabihin nito ay gamitin natin sa paggawa ng mabuti, sa pagkilala sa ating bokasyon, at sa pagbuo ng tunay na sarili. At ang isa pa pong bagnet ng aking naintindihan ay ang natatangi ang aking pagmemeron sapagkat ako lamang ang maaaring maging ako. Ito ay ipaalala na bawat tao ay may sariling misyon at kakayahan. Walang ibang maaaring tumupad ng ating pagiging ako, katulad na lamang sa klase. Natutunan natin na ang tunay na pagkilala sa sarili ay bunga ng malalim na pagninilay, pag-ibig, at pananagutan. Hindi ako nagiging ako kapag wala akong inaako. Iniiwasan ko ang responsibilidad o ginagaya ko lamang ang iba. Ang pagiging totoo sa sarili ay nangungahulugan ng pagtanggap ng ating kakulangan, pagpili ng tama, at paninindigan sa sarili nating paniniwala.
Excuse me. Ang ating pagkatao ay hindi makukuha sa panggagaya. Hindi ito itinakda ng iba, lalo na ng lipunan o ng social media. Ang tunay na ako ay hinuhubog sa pamamagitan ng ugnayan sa sarili, sa kapwa at sa Diyos. Sa pakikisalamuha sa iba naman ay natututo tayong magmahal, magpatawad at tumanggap ng ating kahinaan. Sa pakikiugnay naman sa Diyos, natutuklasan natin ang pinagmulan at layunin ng ating buhay. Ang pagiging ako ay hindi isang tuwid na landas. May mga kabiguan, pagkalito at pagdudusa at pagdududa. Ngunit sa bawat pagbangon, natututo tayong piliin muli ang mabuti at ang makabuluhan. Dito natin naranasan ang kalayaan, ang kakayahang pumili ng tama, hindi dahil sa takot tayo, kundi dahil sa pag-ibig. Sa huli, ang pagiging ako ay isang tunay na proseso. Hindi ito natatapos sa isang sandali, kundi araw-araw nating isinasabuhay sa ating mga desisyon, ugnayan at pananampalataya. Ang ako ay biyaya dapat tanggapin, linangin at ibahagi sa pagtanggap ko sa aking sarili. Natagpuan ko ang aking bokasyon, kaligayahan at tunay na kahulugan ng buhay. So muli, ako nga po pala si Maria Trisha Mae Jacalne ng BS Crim 3, Tayug Campus.